Anyways, eto na nga po, may chikang bet daw umano gumawa ng KimPau ng teleserye bago ang kanilang movie. Posible pa kaya ito o imposible na? Pero parang mas okay kung after ng movie na lang itong magte-teleserye. Anong say nyo? Ganyan.
<laughs> After after ng movie na lang.
Bakit? Bakit? <laughs> Galing sa'yo yan, di ba?
Basta alam mo na.
Oh, diba?
So, Kristo, eto kasi marami tayong, oo,
Ang alam ko movie, ah, bago
Mm.
kasi marami tayong mga KimPau, mga kaibigan ng KimPau, mga fans na nagchat-chat, di ba?
teleserye. Oo. Oo, oo.
Nagtatanong. Gusto daw nila mapanood muli sa teleserye ang KimPau, si Kim at saka si Paulo. Right after nito, What's Wrong with Secretary Kim?
Oo.
Kim. Pero malabo friendship, di ba?
Mm.
Parang ang hirap din na one from one series to another na sunod-sunod. Siyempre, dapat muna pelikula at mahirap din gumawa ng serye itong si Kim dahil nga eto, meron siyang laban. Sana mag-champion ulit ha, sa pasikatan sa anniversary ng It's Showtime.
Magpasikat.
Oo, di ba? Tapos pupunta siya.
Mm.
Ngayon yata ang, ang punta niya doon sa ano ha, yung nanalo siya ng award sa ano, di ba?
Oo. Wala pa tayong mas balita as of now, ah, oo.
Balita. Pero yun nga po, so mahirap gumawa ulit ng serye ang KimPau. Ang talagang paghandaan nila, sabi nga ni Paulo, yung na-interview ni B F F Rodel, na talagang pagbalik na pagbalik nila, asikasuhin na nila ang paggawa ng pelikula na My Love Will Make You Disappear.
Oo. Ang alam kong ano, ah, binalita na rin natin 'to sa Marisol before na ang alam ko talaga is, ah, movie muna. Ang hirap kasing teleserye, medyo mahaba yan, di ba?
Oo.
Oo, madugo yun.
Ang movie kasi medyo mabilis pa yang gawin.
Mm.
At ang alam ko, yung teleserye ay magaganap next year pa na medyo first four months yata or five months ng taon next year.
Yes. Oo, sigurado yun kasi tatapusin muna ang pelikula at next year na 'yang teleserye na 'yan.
Oo. Correct. At syempre after movie, for sure ipapahinga muna yung KimPau kasi mahirap din naman talaga na sunod-sunod din yung exposure, di ba?
Hmm. Correct.
Correct, tama naman.
Baka, ah, although alam naman natin na hindi nagsasawa ang mga KimPau fans sa kanilang idolo, pero syempre pinoproteksyonan din ng management na baka nga magkaroon ng sawa
Hindi naman magsasawa, di ba?
Oo, correct.
factor sa iba.
Ak-
At gaya nga ng palagi nating sinasabi, kahit hindi pa tinatapos ang pelikula at hindi pa tapos, ngayon pa lang ay marami na pong nag-aabang sa pelikulang My Love Will Make You
Oo.
Yes.
Disappear.
Oo.
Mm.
Actually, chinat ko yung handler ni Kim Chiu.
Oh.
Si Edith.
Hmm.
Si Edith, kaibigan namin ni Mildred, di ba?
Oh.
Isa sa pinakamabait na handler sa A
Kaibigan namin, mabait na handler.
Gano'n?
B S.
Nasabi ko, kailan ang start ng shoot?
Bukod kay Ate Chris, ha?
Oo.
Oh, si Chris Navarro, mabait.
<laughs> Navarro.
Kailan ang start ng shoot? Eh, hindi pa rin nagre-reply kasi para sa mga nagtatanong sa amin, mga tagahanga nila Kim at ni Paulo.
Wala pa talaga mabigay na ano.
Wala pa rin talaga maibigay na sagot kasi sumasagot naman agad itong si Edith. Di ba, Tita Luisa Chua, hello?
Oh, basta malapit na 'yan, oo.
Oo, wag Tayong mainip.
Correct.
Kaya baka naman talagang sobrang pinapaganda, sobrang
Yep, di ba?
Mm.
pinag-aaralan ng script, nire-revise mabuti,
Yes.
O, di ba sabi nga may
'di ba?
Lalo na't
Oo, oo.
revision?
first time nagagawa together ng pelikula ni na Kim Chiu at saka ni Paulo Avelino.
Oo.
Yep. Kaya wag na kayong mainip mga KimPau.
Correct. Huwag mag-alala.
<laughs>
Ibigay mo ng pelikula, sabi, di ba?
Ay, ganon?
Sa Star Cinema, kinakalampag na kayo ng mga KimPau fans.
Oo.
Kaya next year po, umpisa na agad ang pelikula at sana pang Valentine's presentation.
Huwag niyo na pong hintayin ang mga KimPau na humawak ng mga placards at pumunta na sa Star Cinema
<laughs> Mag-rally.
Oh, may ganun eh, di ba?
at mag-rally. Itaas na ang kanilang mga placards dyan, di
Oo.
May
ba?
Oo, baka biglang magprotesta.
ganun eh.
Oo.
Nasaan na ang pelikula ng KimPau?
Oo. <laughs> O, hindi malabong mangyari yan, ha?
Ganon. <laughs>
Sa dami naman talaga ng mga fans nila, di ba?
Pero pag may cla- clamor, nako, Jesucristo, sigurado pagbibigyan agad ba, o sige, dala mo na, mananalo ka na, champion ka na dyan sa It's Showtime Kim Chiu para mag-start na tayo ng
Oo.